Nagtataka ka rin ba kung paano sinusukat ng PAGASA ang temperatura sa ilang lugar? At bakit mahalagang malaman natin ang ganitong impormasyon? I got you!
I'm Yumer Yanga, and this is what you need to know.
Hindi lang sa Pilipinas nakapagtala ng matataas na temperatura sa buwan ng Abril. Ayon sa pag-aaral, naitala ngayong 2024 ang pinakamainit na Abril sa kasaysayan. Pero hindi lang pala Abril ang record-breaking. Lahat kasi ng buwan mula noong June 2023, naitala bilang pinakamainit na buwan sa kasaysayan. Kaya naman ang taong 2023 ang pinakamainit na taon mula pa noong 1850.
Sa Pilipinas, ang PAGASA ang ahensya na nakatutok sa pagmamonitor ng klima at temperatura.
Yung mga impormasyon na patungkol sa temperatura ay maaaring magamit ng ating mga kababayan para maprotektahan yung kanilang sarili, halimbawa sa mainit na panahon or yung mga sakit na dulot nito katulad ng heat stroke.
Iba't ibang weather instruments ang gamit nila rito. May mga makabagong instrumento pero present pa rin ang mga manual na kagamitan. Kabilang na ang mga panukat nila ng temperatura.
Dito sa Science Garden Complex Station sa Quezon City, matatagpuan ang isa sa mga thermometer shelters ng PAGASA.
Ang thermometer shelter ay nagsisilbing proteksyon ng iba't ibang klase ng weather thermometers laban sa direktang epekto ng araw at ulan.
Tayo lang po ang station sa Quezon City. With Metro Manila, we also have the NAIA. Only two. Every hour po ang kuha natin dito, ang basa. 10 minutes before the hour of 5 a.m., then 8 a.m., 9, 10, 11, 12, until 5 again. So every hour, kasi nag-ano tayo ng mark ng temperature, ng highest temperature level niya.
Ito ang dry bulb at wet bulb thermometers na pinagkukunan ng sukat ng temperatura. Ang air temperature o aktwal na temperatura ng hangin ay nakukuha sa pamamagitan ng dry bulb. Ang nakukuhang temperatures mula sa dry at wet bulb ay parehong parameters sa pagkuha ng relative humidity o ang dami ng moisture sa hangin. Sa tulong ng psychrometric table na ito, nalalaman ang value ng relative humidity gamit ang corresponding readings mula sa dry at wet bulb thermometer. Ang pinagsamang epekto ng temperatura ng hangin at relative humidity ang batayan sa pagtaya ng heat index o ang pakiwaring init na nararamdaman ng katawan. Sa buong bansa, may 58 na temperature sensors ang PAGASA.
Napansin ko po, manual pa rin yung pag-encode natin, yung pag-gather natin ng data from outside, from our sensors. So, bakit po?
Kasi you'll get the actual air temperature from the environment. Expected na magkaka-power failure tayo, wawalan tayo ng kuryente. There will be no more technology, computer, and everything. Wala na. So, paano tayo magde-defend sa technology?
Sa Iba Zambales, naitala ang pinakamataas na heat index noong Abril. Pumalo ito sa 53 degrees Celsius.
Ngayong taon, 38.2 degrees Celsius ang naitalang pinakamainit na actual temperature sa Metro Manila.
It is alarming. Nakakatakot kung umakyat pa siya. Pero hanggang dun lang talaga, hindi na umakyat ng 38.2.
Okay.
April yan. So talagang mainit yun.
Ayon sa historical records, matataas ang temperatura sa bansa tuwing Mayo. Pero sabi ng PAGASA, the worst is over pagdating sa matinding init ng panahon. Matataas pa rin ang heat index sa ibang lugar, pero hindi na raw ito kasing tindi ng naranasan nitong Abril.
Posible bang mapalakas nito yung mga bagyong maaring dumating sa mga susunod na buwan?
Posible po yun, no? Dahil sa pagbabago ng klima, contributing factor din po yung pagtaas ng temperatura doon sa paglakas ng intensity ng mga bagyo.
Hindi lang mga simpleng numero o prediksyon ang mga ulat panahon. Nagsisilbing direksyon ng mga ito para sa ating ikabubuti. Importanteng maging handa, umulan man o umaraw.